Ano na naman ito mga kapaps? Grabe! Crocs ng bata. Chinilas, Crocs. Pangbata mga kapaps. Kulay pula ah. Kulay pula tayo ngayon ha. Alright. Ito na ang demo mga paps. Ito na kung paano ginawa. Nakasukat pa yan ha. Ano yun? Off, inisprihan, nilinis. Nilinis ang ibabaw. Okay, sobrang linis ha. Kailangan na dumaan tayo sa quality control mga kapaps. Baka tayo ay mabash. Ayusin natin to pagka, pagka ano, pagka detalya ha. Dapat detalyado tayo ngayon. Ayusin natin to. Ayusin natin itong pag reaction. Okay, ito na ang nakasukat ng mga plastic. Mga parang goma kumbaga. Okay, nilagay. Bawat butas, kulay pula. Nang hindi masyadong mabilis. Ayusin natin itong pag-reaction para wala tayong basher ngayon. Okay, ayan na. Pinuno lahat ng butas. Pinuno. Pinuno ha mga kapaps. Ilang butas yan? Napakarami siyempre. Pero may kalat sa gilid. Hindi na maalis yan. Kasi ayaw nilang alisin. Wala tayong magagawa. Okay, nagsimula na ang makina. Umangat na. At patungo na siyang pipigain ng hugis paa na purmada. Ayan na, napisa na. Oh, oh. Alright, paglabas, tsinilas na. Wala, segundos lang mga paps. Ganon kabilis. Ha? Ganon kabilis ang makina nila. Paglabas, tsinilas na. Kulay pula. Alright, napakaraming pares-pares na yan. Hmm? Super. Okay lang yan, huwag niyo pansinin ang kalat. Ganon talaga ang factory. Makalat talaga yan. Kasi di mo na kailangan mag... Diyos ko. Di na kailangan maglinis-linis dyan. Nagmamadali tayo. Ganyan talaga yan. Wala nang... Ano, okay. Basta ang importante, quality. Maganda ang kalidad ng tsinilas, Crocs. Ha? Sulit ang inyong pera pag binili nyo. Ito. At dumaan ito sa tamang quality control. Ha? Tingnan nyo naman ang pormahan ng tsinilas. Okay? Napakaganda. Nilagyan ng hugis paa ang loob para gumanda. Kasi mainit pa yun. Kaya, ayun, umayos na ang porma. Okay. Para hindi ma-flat. Dapat naka-bukol. Okay. Bukol, siyempre. Natanggal na. Op, nilagay sa parang sako, sako. Okay, sako. Ayan, binuhos sa kabilang area. May tagalinis din. Okay. Tinanggal ang mga excess. Mga sobra-sobra sa gilid.
Okay, alam nyo ba itong mga Crocs na to? Ito ang mga Crocs na binibenta sa Baclaran, Quiapo at sa Divisoria. Okay? At hindi lang yan, sa mga tabi-tabi, bangketa, lahat ng klase ng lugar sa bansa. Merong ganyan. one hundred pesos lang po yan, up to one hundred fifty pesos po. Depende po sa tindera, tindero kung paano po sila magpatubo. Ganyan po kamahal. At ganyan din kamura ang iba. So tingnan nyo naman, may dinagdag pa siya sa gilid at dinikit para gumanda talaga. Crocs nga eh. Crocs. Okay? Yang sa gilid na yan, yun po ang mabilis mat masira, matanggal. Yun lang po. So kung may pandikit ka pa, kung magpatanggal, pwede mo naman dikitan. Walang problema. Kasi ang ginamit na pandikit dyan ay simple lang din. Yung tag fifteen pesos sa tindahan na nabibili nyo, yun ang ginawang pandikit dyan. Okay? Understand? Okay. Okay, inayos ko na ha, para di ako mabasher ha. Mabas, okay, nagdikit na naman ulit. Yung nakapaalang siya, uh, okay, okay lang yan. Walang problema yan. Basta dumaan sa quality control. Ha? Okay, dinikitan ang ibabaw ng sticker. Ah, no, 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 no sticker pala. Anong tawag dyan ay tatak. Tatak nila. Tatak ng tsinelas. Okay. So, ang kanyang galawan mga paps, hindi siya mabilis at hindi rin siya mabagal. Tamang relax lang. Saktuhan lang. Okay na? Tamang dikit-dikit lang. Grabe. At ito na nga mga kapaps, nilagay na niya ito sa plastic na nakataob. Okay, nakasealed na. Yan po ang ating video sa araw na ito. Grabe, maraming salamat po sa inyong lahat sa nanonood ngayon. At napakaganda po ang ating content at sana po ay may natutunan kayo. Factory po to ng mga Crocs, tsinelas ng mga bata. Okay. So napakaganda, di ba? Murang-mura na. Mabili nyo sa Baclaran, Quiapo at Divisoria na sa halagang one hundred wholesale or eighty pesos wholesale.